Hello guys! Ang topic naman natin today is kung paano kansilahin ang Special Power of Attorney at bawiin ang authority na ibinigay sa taong pinagbigyan nito. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin naming sagutin ang bawat tanong. So paano nga ba kansilahin ang Special Power of Attorney at bawiin ang authority na ibinigay sa taong pinagbigyan nito? So magpapagawa lang po kayo ng deed of cancellation of Special Power of Attorney sa abogado or any notary public. Generally, for whatever reasons, pwedeng ipa-cancel, revoke, or bawiin anytime ng taong nagpagawa ng SPA yung authority na binigay sa authorized person. Not unless na lang na yung SPA na pinagawa ay may nakalagay na irrevocable ito. Ano naman ang mga requirements magpa-cancel at magkano ang singil ng abogado? So usually, ang hahanapin lang ng abogado is yung copy ng notarized Special Power of Attorney na ika-cancel. Then yung valid ID at personal presence ng magpapakancel. Then nasa around 300 to 500 pesos po usually yung notarial fee ng mga abogado dito. After magpagawa ng cancellation, papaano ako makasiguro na hindi na magagamit ang SPA na pinagawa before? So para makasiguro po kayo na hindi na magagamit yung SPA, is mag-copy furnished po kayo or magpadala ng kopya ng cancellation sa mga offices or ahensya na na-mention sa SPA na pinagawa before. Example, kapag may pinagawa kayong SPA para maglakad sa bank, then padalhan po ninyo ng cancellation yung bangko. Or kapag related naman sa lupa yung pinapalakad, example may pinapabentang lupa, then pwede pong ipa-annotate sa titulo yung cancellation ng SPA para aware po yung mga tao if ever may mag-inquire sa lot status nito sa Registry of Deeds na wala ng authority yung person na binigyan ng authority before para magbenta. Paano kapag irrevocable special power of attorney ang pinagawa? Pwede pa ba itong ipawalang bisa? So kapag may nakalagay na pong irrevocable yung special power of attorney, then hindi na po ito pwedeng ipakancel ng basta-basta on your own. Kailangan na pong isecure yung consent at pirma ng authorized person na pinagbigyan ng authority. So ang tanong ngayon is kapag ayaw pumirma ng pinagbigyan ng authority or yung authorized person sa cancellation.
So kapag ayaw na nitong pumirma sa cancellation ng authorized person, then kailangan ng idaan sa korte yung pagpa-cancel or revoke ng SPA. Dito, kailangan ng makonvince yung korte na yung pag-execute ng irrevocable special power of attorney ay may halong fraud or panlilinlang, deceit, force or intimidation, or magkakaroon ng substantial injustice kapag hindi ni-revoke yung SPA. So in short, kapag willing naman pumirma yung authorized person sa cancellation, then walang problema, pwedeng ipa-cancel yung SPA anytime. Pero kapag ayaw pumirma sa cancellation, then kailangan na talagang idaan sa korte yung pagpa-cancel or revoke ng SPA. At dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or mga clarification, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin po namin sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli!